Good guys, and welcome ulit sa ating channel for today's video, Yamaha NMAX 155.
Wow!
Ay bibigyan ko ng idea kung ano ang sukat o haba ng kanyang timing chain. Nagkataon na meron tayong in-overhaul na NMAX 155, kaya ibabahagi ko sa inyo guys kung ano ang sukat o haba ng kanyang timing chain. So sa ating timing chain guys is meron siyang isang ngipin, no? Sa ngipin is meron siyang dalawang mata. So ang gawin nyo is itapat nyo lang siya ang dalawang ngipin ng ating timing chain. So ibig sabihin is meron na siyang apat na mata. Kapag natapat na ang dalawang ngipin tapos may apat siya na mata, i-times lang natin siya guys ng by 4. Tapos ang pagbilang natin is by 1. So yan. Since nakatapat na siya, yung sobra naman guys sa dulo is ipa-plus lang natin siya, no. So try natin bilangin kung ilan ang sukat ng kanyang timing chain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. So yun guys, wala siyang excess, no? Ibig sabihin, 24 po ang haba ng ating timing chain. At meron siyang apat na mata, ibig sabihin, 24 times 4 is equals 96. Ibig sabihin guys, ang haba o sukat ng timing chain ng Yamaha NMAX 155 ay 96. Ganun lang po ang paraan kung paano bilangin na mabilisan ang ating timing chain. Kahit napakaikli lang video ito guys, alam kong mayroong maghahanap kung ano ang haba o sukat ng ating timing chain. Muli, ako po ay bumabati ng Happy New Year sa lahat ng ating mga subscribers at followers sa Facebook page. Ako po ay taos pusong nagpapasalamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat at syempre, see you sa aking next video. Ride safe, God bless. Ayos.